Bong Revilla nais ilapit sa Office of the President ang kaso ng It's Showtime sa MTRCB. Hiniling ni Senador Ramon Bong Revilla sa Office of the President na isaalang-alang ang mga no work no pay na empleyado ng noontime show na It's Showtime, sakaling maghain ito ng apela rito. Nangyari ang pahayag ni Revilla matapos mapabalitang ibinasura ng Movie Television Review and Classification Board ang motions for reconsideration na isinumite ng It's Showtime kaugnay ng 12 araw na pagsususpinde sa naturang.
Ayon kay Bong Revilla, "Without getting into the merits of the case, sana na-consider ng MTRCB ang kapakanan ng mga maliliit na staff at crew nung show na wala namang kinalaman at kasalanan dun sa nangyari. Sila yung mga no work no pay na kung matutuloy ang suspension ay 2 linggong walang kikitain at kakainin." Naniniwala din ang senador na maghahain ng apela sa Office of the President ang GMA Network at ABS-CBN sa loob ng 15 araw.
Ayon kay Bong Revilla, kung nagkaroon man ng pagkakamali ang kasalanan ni Juan ay hindi kasalanan ni Pedro. So I hope we don't punish those working hard day in, day out just to take out a living. Samantala, maraming madlang people ang nabuhayan ng pag-asa na hindi matuloy ang 12 days airing suspension ng MTRCB sa It's Showtime. Hiling pa nila na kung mas lumalim ang investigasyon sa viral icing cake scene ng Vice Ion ay gawing patas ang pag-iimbestiga dito. Sa kabilang banda ay nagpapasalamat din ang madlang people sa naging pahayag na ito ni Senator Bong Revilla. Anila ay malaking bagay para sa It's Showtime ang simpatya ng senador sa mga trabahador ng It's Showtime. Gayunpaman ay wala pang reaksyon ng It's Showtime family hinggil sa balitang ito.